Hello mga ka-edu! I'm Carla.
I'm Mercy. I'm Jessa.
I'm Angie. Proud education student from Bulacan State University. And welcome to our vlog, A Day in Our Life as an Eduk Student.
Today ay hindi lamang namin ipapakita ang karaniwang ginagawa namin sa loob ng pamantasan, kundi ipapakita rin namin ang isa sa mga isyung kinakaharap namin, lalo na ngayon sa Eduk student, ang labis na paggamit ng AI.
In this vlog, aalamin natin kung gaano nga ba naapektuhan ng isyung ito ang pag-aaral ng mga estudyante. At ano kaya ang mas preferred nilang gamitin?
Through a game challenge, ay magbibigay kami ng kada isang one math equation sa bawat challenger. At dapat nila itong masagutan within 3 minutes.
They can use math module, formula, or even AI para masagot ang isang equation. At kapag nasagot nila ang isang equation, makakatanggap sila ng tumataginting na 50 pesos. At ano kaya mas gagamitin nila? Book kaya? Or formula? Or mas gagamitin nila ang AI para masagutan ang equation? Ano kaya ang mas gagamitin nila?
Ako sa tingin ko ano, AI.
ChatGPT na lang yan.
Mas book ang gagamitin.
Ay, ikaw.
Talaga?
Book din ako. So, ano pa ang ginagawa natin? Hanap na tayo ng mga challenger and let's start our challenge. So, tara na! Harap na!
Ano pong pangalan niyo, sir?
Ako po si King Adrian Cruz mula sa Bachelor of Industrial Technology, Major in Computer Technology, Section 1G po.
Okay po. So, in rate 1 to 10, 10 is the highest and 1 is the lowest. Gaano niyo po kadalas ginagamit ang AI?
To rate my usage of AI, use AI within the number of 3 over 10 po. I use AI 3. I rated AI usage with the number 3 because I only use AI not to craft my work papers, worksheets, and essays that I will pass on my school requirements. I use it only just to check grammars and to get ideas for photos and artworks that I will pass on my subject courses.
Hi, I'm King Brian Q. Envigo. I use AI often.
Madeline Estolico. In rate 1 to 10 po, gaano niyo po kadalas ginagamit ang AI?
Wow.
So, hi Kuya! Kamusta po kayo?
Okay na naman.
Pwede po kayo maabala sandali?
Sure po.
Ayan. So, ano pong pangalan niyo po?
I'm Jenny Mario.
Jenny Mario. So, saan po galing po kayo?
I'm from BSPE.
Ayan. So, may palaro po kasi kami ngayon. Okay lang po ba? Dinadyo po ba kayo mag-vlog?
Sure.
Ayan. So, Carla, paki-explain ko naman.
So, ganito po ang mangyayari po. Pabubunutin po namin kayo ng isang math equation po. Tapos, kailangan niyo po ito masagutan within 3 minutes. Pagka nasagutan niyo po ito within 3 minutes, pwede po kayo manalo ng 50 pesos. <laughs> Tapos, ano po, pwede po kayo gumamit ng provided po namin formula or pwede din po kayo gumamit ng AI or models. Depende po kahit saan po kayo komportable. So, kung ready na po kayo at kakasa po kayo, pasabi lang po ng magkakasa ako.
Matkakasa ako.
Okay po. So, pupulot po na siya.
So, mukhang si Kuya pwede siyang mag-interview.
Di naman.
Ayan. So, ano po pangalan mo? Saan po kayo department ba?
Saan po ko?
ASL Social Studies. So, may mga question po kami online. At kapag natin po kayo sa so, Miss Carla, pwede po.
So, ganito lang po yun. Pabubunutin po namin sila ng question, math question po. Tapos, ay, kailangan niyo po ito masagutan within 3 minutes. Pag nasagutan niyo po yun, pwede po kayo manalo ng 50 pesos. Sa pagsagot po na pwede po kayo gumamit ng module, ng AI, or anything po na saan po kayo mas komportable. May provided na po kami calculator so kailangan niyo. So, ready na po ba kayo?
Ready.
Pasabi nga po ng magkakasama.
Magkakasama.
Okay, so, pabunot po ako.
Ay, sorry.
Kaya, hindi ang hina ng signal. Wait lang.
Okay, 60.5 is correct. So, dahil po ay gumamit kayo na, may mga tanong po kami na may follow-up question po kami para sa inyo. So question namin. So, bakit po mas ginamit niyo po yung AI kaysa gumamit po kayo ng module or no calculator?
Mabilis yung sagot. And ano siya, mas accurate. For me.
So, mas sa tingin niyo po ba mas kailangan natin yung mga AI or yung AI kaysa gumamit tayo ng module?
Depende. Kasi nagiging ang AI sa additional learning natin. And of course, nagiging dependent sa din sa AI. Pero, pwede rin siya makilala in a good way with just good.
Follow-up question na lang din po. In range 1 to 10 is 10 is mataas. So, gaano niyo po kadalas ginagamit yung AI?
So, ito.
Okay, so last po, ano po yung pwede niyo pong ma-recommend sa mga kapwa po natin estudyante para maiwasan po nila yung paggamit ng AI?
Mas hindi ako sa sarili. Hindi ko sa sarili siya. Kasi yung AI, tao din yung gamit.
Dahil tama yung sagot mo, may free na 50 pesos.
Kaya, so, congrats! Mga sir, pwede po ba namin kayo? Sir, pwede po ba namin kayo ma-challenge?
Target.
Math lang po, math equation lang. Ito lang po. So, bago po yung itatanong ko na po ako, rate 1 to 10 po. At gano'n niyo po mas madalas gamitin yung rate? So, ready na po ba kayo sa challenge namin?
Po kami ng mga insight niyo na. So, una pong tanong, bakit mo mas piniling magtulong-tulungan po kayo kaysa po gumamit ng AI?
Ano po, mas convenient po kasi pag nag-ano po, tulong-tulong.
Kasi may kasabihan.
Pag AI po kasi kailangan po ng internet. Kapag nagtulong-tulong po kasi mas ano, mas maganda po kasi may ano madaming utak po na gagana kaysa sa AI.
Tama.
So, sa tingin niyo po ba mas, sa tingin niyo po, mas epektibo po kaya ngayon na yung mas lagana po ngayon yung AI kaysa po yung dati na traditional na pupunta po tayo library kaysa po.
Oo. Opo, kung ano po sa internet, mas ano po yung sa AI, mas madalas po pag kunyari po may mga problem na hindi makuha sa library, pwede po silang mag-ano sa AI. Parang Opo.
Research sa mga.
Bale po kung ano po, kung papipiliin po kayo, ano mas po gagamitin niyo po? Yung AI o yung books?
Ayun.
Ano, AI na lang.
AI na lang.
Kasi po mas convenient. So, last na question po namin. Ano po kaya yung, nalimutan ko yung tanong ko. <laughs> So, ano po kaya yung ano, yung mas, yung sa tingin niyo po yung pwede natin gawin para po mapigilan po yung paglagana po ng pag, ano natin sa, pag madalas po natin paggamit ng AI. Sa tingin niyo po, ano po yung mas, yung mga recommended niyo pwedeng gawin po ng mga kapwa po natin estudyante?
Ano, sa tingin ko po, ano, mas maganda kung mas mag-aaral sa mga magulang. Mas mahalaga po kasi na may mga natututunan ko na gano'n.
Thank you po sa inyo. Thank you po sa
Tayo.
Sa aming naging activity at interviews, kitang-kita kung paano naimpluwensyahan ng AI ang paraan ng pag-aaral ng mga estudyante. Marami nakapansin na ang AI ay isang mabilis at madaling paraan para makakuha ng sagot. Ngunit napansin din namin na hindi palagi nagreresulta ito sa mas malalim na pag-unawa.
Upang masolusyonan ang labis na pag-asa sa AI, maaaring magbigay ang mga guro ng mga aktibidad na humihikayat ng critical thinking at creativity tulad ng problem-solving tasks na may proseso ng pagpapaliwanag. Dapat ding ituro sa mga estudyante ang tamang paggamit ng AI, hindi bilang shortcut, kundi bilang pagdagdag ng tulong.
Bukod dito, mahalaga pa rin ang paggamit ng traditional methods, gaya ng pagbabasa ng books at group discussion. Sa ganitong paraan, mas mababalanse ang paggamit ng technology at sariling effort. At mas mapapalalim ang tunay na pagkatuto ng ating mga estudyante.
At huwag kalimutan mag-like,
Share, at i-hit ang notification bell para sa iba pa naming educational adventures.
Subscribe,
Hanggang sa muli, mga ka-edu!
Hanggang sa muli, mga ka-edu! Bye!